Tubig. Ano po? For the first time ko po itong gagawin kasi gusto ko pong ma-challenge. Tignan niyo po ang tubig. Parang hindi po tumatagos ang tubig eh. Oh. Hindi po tumatagos ang tubig talaga, mga ka-More Than Treasures.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po ulit sa inyo, mga kaibigan ko. Ito sa ating channel, More Than Treasures. So sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin yung mga sinaunang pinta o painting ng ating mga sinaunang pintor. Ano po? Ito po ay tanong ng ating isang kaibigan na tagasunod. Ang sabi niya, paano daw po ba malalaman kung original at sinauna po ang isang painting? Ano po? Ngunit bago yon, shout out po kay Coins TV. Shout out po sa iyo, kaibigan. So, bago po tayo magpalaot, magpatuloy sa ating pagbibideo, nais ko lamang pong ipaalala sa inyo na ito pong ating videong ito ay para lamang po ipakilala sa buong mundo, sa sino mang makapanonood nito, ang kagalingan, ang kahusayan ng mga sinaunang Pilipino na sikat sa pagpipinta. At papaalala ko po sa inyo, ang mga painting pong ito, kung sakaling meron kayo, ito po ay bawal ibenta at bawal din pong bumili. Iyan po ay property ng ating bansa. Siguro po kung kayo ay makakakuha, ang mas the best niyo pong gawin, kumuha po kayo ng magaling yung abogado at magpaturo po kayo kung papaano po magiging legal na yan ay mapapasa inyo or kung papaano po kayo kikita dahil may iniingatan po kayong sinaunang painting. Huwag po kayo mag-alala, pag may sinauna po kayong painting na hawak, isa man po dito sa aking mga painting na ituturo, hindi po kayo tatanggihan ng abogado. Labanan niyo po ng hati. Kung pagkano ang pwede niyong kitain sa legal na paraan, labanan niyo po ng hati ang isang abogado sapagkat napakalaki po talaga ng halaga ng mga ganitong painting. Hindi ko po sa inyo masasabi ang pinaka-eksaktong presyo sapagkat ayaw ko rin pong magkamali, pero isa lamang po sisiguraduhin ko sa inyo, kaya mo pong kumuha ng isang abogado para tulungan ka po na maging pera ang isa mong iniingatang painting sa legal na paraan. Hindi po ako bumibili ng painting na ganito sapagkat bawal. Siguro, Ang maitutulong ko po sa inyo, pwede ko kayong ilapit sa mga kaibigan nating abogado upang kayo ay tulungan. Ngunit sa mga lisensyado, wala po namang problema. So ang pag-aaralan po natin ngayon ay patungkol po sa mga sinaunang pinta o sa mga sinaunang painting na iginuhit ng ating mga ninuno na mga sinaunang pintor. Sila po ay ang mga sikat na pintor noong unang panahon. Ano po? Bibigyan ko po kayo ng walo. Walo lamang po ibibigay ko po sa inyo. Walong sinaunang sikat na pintor. At kapag nakita nyo po ang kanilang mga obra maestra o ang kanila pong mga pinta, kanilang mga painting, sisiguraduhin ko po sa inyo mga kapatid, para ka din pong nakaginto kapag ito ay meron po kayong naiingatan. So bago po tayo ulit magpatuloy, ay konting kwento lang. Ako po ay may mga kakilala, may alam po ako na mga tao na namimili. Namimili po sila ng mga sinaunang bahay, mga antik na bahay. Ano po? Bakit? Dahil kapag ang isang tao ay namimili ng sinaunang antik na bahay, ano po? Unang-una po, tinitignan muna nila yan. Chinecheck muna nila ang loob. Kung anong meron sa loob. Okay? Titignan po nila kung may sinaunang painting. Magagaling po yan. May sinaunang gamit. Ano po? May mga antik na gamit. Dahil baka mamaya mas mahal pa yung mga antik na nasa loob kaysa po sa halaga ng house and lot na sinauna. Ganyan po ang laging nasa isipan ng mga taong namimili ng sinaunang bahay. Kaya pag nakita nilang sa painting pa lang or sa antik pa lang na gamit na nasa loob ng bahay ay panalo na sila, binibili po agad nila ang isang bahay. Ano po? Yan po ang isipan ng isang mamimili ng sinaunang bahay. So, simulan na po natin. Ang walong sikat na pintor at walong klase ng tag-iisa po nilang pinta ang i-example po natin sa ating video. Una,
Lamang ang may alam.
ang pintor na si Juan Luna. Alam niyo po ito si Juan Luna, kamag-anak ng asawa ko to. Kasi si Juan Luna po ay, ang asawa ko po ay Luna ang apelyido. Ano po? Kaya yan po ay lolo ng aking asawa, si Juan Luna. Luna po ang aking asawa. Hindi po sa pagbibiro, yan po ay lolohin po nila. Ano po? Sa history.
Si Juan Luna, ang kanya pong painting, ano po, siya po ay nagsimula noong 1857 hanggang 1899. Ang isa po sa kanyang mga obra maestra, pinta, ay ang La Muerte de Cleopatra 1881. Ito po yan. So isa lamang po yan sa mga obra maestra o sa pinta ni Lolo Juan Luna, ano po, noong 1857 hanggang 1899. At iyan po ay iginuhit niya noong 1881. Pangalawa, si Felix Resurreccion Hidalgo. Pangalawang sinaunang pintor. Nagsimula po noong 1855 hanggang 1913. At isa po sa kanyang pinta o painting ay ang La Inocencia, 1901. Ito po. Inocencia. Siguro walang muwang na babae yan. La Inocencia. Basta yun na yun. Inosente siguro yan. <laughs> Pangatlo, ito po. Kilalang kilala to eh. Yan po ay Bayanihan. Ano po? Iginuhit po yan noong 1959. Ano po, nakakamiss yung mga ganyang klase. Parang naabutan ko pa po siguro yan. Kaya lang, talagang ako'y batang-bata pa noon. Yung mga bahay kubo, binubuhat po kapag gustong lumipat. Pag sawa ka na dito sa isang lugar, lipat ka na po sa isang lugar, pabubuhat lang yan. Ay ngayon po, hindi na pwedeng buhatin. Wala na pong bahay kubo ngayon, bahay bato na. Pinabubuldos na po kung kaya mong gusto mong alisin. Ano po? So yan pong Bayanihan noong 1959 ay pinta ni Fernando Amorsolo noong siya po ay nagsimula 1892 hanggang 1972. Ngunit ginuhit niya po yan, ginawa niya po yan ay noong taong 1959. Kasunod, si Vicente Manansala. Nagsimula po siyang magpinta noong 1910 hanggang 1981. Ang isa po sa kanyang example na pinta ay ang Planting of the First Cross. Ano po? Ito po yan. Planting of the First Cross. Yan po yung pagtatayo ng isang kauna-unahang cross noong 1910. At ang kasunod po, ano po? Ay si Benedicto Cabrera. Nagsimula po siya noong 1942. Ito po ang kanyang obra maestra.
Tres Marias. Ginawa niya po yan noong taong 1942. Ang kasunod, si Anita Magsaysay. Nagsimula po siya noong 1914. Na po, 1914 hanggang 2012. Ano po? At ito po ang kanyang obra maestra, Tinapa Vendors noong 1955. Siya po ang nag-obra niyan. At ang kasunod po ay si Ang Kiok. Ang Kiok, 1914 hanggang 2005. At isa po sa kanyang obra maestra, ang kanyang pinta ay ang Crucifixion 1931. Ito po yan. Kasunod, ito na po ang pinakanghuli, ay si Arturo Luz. Na po, nagsimula po siya noong 1926 hanggang 2021. Ang kanya pong obra maestra, isa sa isang example ay ang Candle Vendors, mga magtitinda po ng kandila noong 1952. Ito po. Ngayon, paano ba malalaman kung original ang isang sinaunang painting or pinta? Ano po? Mga kaibigan, mga ka-More Than Treasures, ito pong ituturo ko sa inyong kaalaman ay base lamang po sa sarili kong kaalaman. Ano po? Hindi ko po ito lalabisan, hindi ko rin po kukulangan sapagkat baka po tayo ay magkamali. Ang akin pong nalalaman, ano po? Kapag original po ang isang sinaunang painting, number one, yan po ay gawa sa canvas. Noon, ang alam kong canvas, tela lang. Tela nga po, totoo yan. Ngunit, kapag inalam mo po ang canvas na ginamit ng mga sinaunang pintor sa kanilang mga sinaunang pinta noong unang panahon, yung canvas pong ito ay isang klase ng lona. Lona na kalimitang ginagamit po ng malalaking bangka or mga bangka pag sila'y naglalayag at kargado, pinangtataklob po nila sa kanilang bangka para hindi po mabasa. Hindi po katulad ng lona ngayon na rubberized, pag napiklas lang na konti, punit. Ito po, napakatibay. Tela na siguro waterproof din ito dahil pinangtataklob nga po nila eh. Ano po, at napakatibay. Yan po ay canvas, tela. Pag papel, hindi ko po alam kung may sinaunang painting na gawa sa papel. Ano po? Siguro naman kung ang painting ay sinauna at gawa sa papel, baka ngayon wala na, tunaw na. Hindi naman po tumatagal ang papel eh, di ba?
Kaya po ang talagang sinaunang ginamit ng mga sinauna nating painting sa kanilang pagpinta ay ang canvas. Ito po ay ang lona. Pangalawa, gagawin ko po example itong painting ko. Baka sabihin niyo po kasi pan-display ko lang yan at iyan po ay hindi tunay. Pakikita ko po sa inyo ha, ang isang example ng sinaunang painting. Ano po? Dito muna tayo sa tela. Tela po yan. At ang kanya po pagkatela talaga, hindi po basta-basta yung tela lang ng damit. May pagkakahawig po sa katsa, yung parang ginagawang lalagyan o sako ng harina. Pero mas makapal po ito eh. Talagang napakatibay po nito. Hindi mo ito kayang sirain basta-basta. Okay? So ito po ay canvas. Canvas po yan. Canvas. Tapos, kapag po ang sinaunang painting ay may frame. Ito ha. May frame. Kahoy po ito ha. Hindi ko lang po mahitsurahan kung anong klaseng kahoy ito dahil hindi naman po ako magkakahoy. Ako po ay alahero. Kung ito yung ginto, alam ko kung anong kilatis. Eh kahoy po, kaya hindi ko po masasabi sa inyo kung anong klaseng kahoy. Pero siguro ito po yung kahoy na tumutubo sa bundok. Ano po? So pakikita ko po sa inyo kung papaanong malalaman sa frame pa lang na ang isang painting ay sinauna. Tignan niyo po. Sa tagal po ng panahon, tignan niyo. Hindi po ito kinain ng anay. Hindi po anay ang kumain nito. Aanayin ba naman to eh? Sa semento to nakasabit. Patay sa akin ang anay pag lumapit dito. <laughs> Hindi po to anay, mga kaibigan ha, mga ka-More Than Treasures. Iyan po ay kinain ng panahon. Kusa po siyang, sadya po siyang nauubos. Pero hindi po ito kahoy na mahinang klase. Magandang klase ng kahoy po to. Hindi ko nga lang alam kung anong kahoy yan. Kasi hindi naman ako magkakahoy nga. Magandang klase po, mapula-pula na maitim. Tignan niyo po, oh. Sa tagal ng panahon, ay kinakain na po siya ng panahon. Tignan niyo po. Ganyan. Pero kapag ka po ang inyong painting na nakita ay wala man lamang pong tama na ganito, siguro mga 100 taon pa, baka kalahati na lang to. Ano po, sa tagal ng panahon. Pag wala pong tama na ganyan at bagong-bago pa, hindi pa po yan sinaunang painting. At hindi ko pa po ito natatry, mga ka-More Than Treasures. Sabi po kasi, ang ginagawa pong painting talaga nung sinauna ay lona na pinangbabalot sa mga bangka kapag umuulan. Susubukan po natin ito kung ito ay tatagusin ng tubig. So, kukuha po ako ng tubig at akin po itong babasain, okay?
So yan po. <clears throat> Susubukan lang natin kung ito ay tatagusin ng tubig. Ano po? For the first time ko po itong gagawin kasi gusto ko pong ma-challenge. Tignan niyo po ang tubig. Parang hindi po tumatagos ang tubig eh. Oh. Hindi po tumatagos ang tubig talaga, mga ka-More Than Treasures. Tignan niyo po kung may tumutulo sa ilalim. Wala, wala po tumutulo oh. Wala po tumutulo. Kung tela pong karaniwan to, sisiguraduhin ko po sa inyo, sa tagal na to, lumulusot na ang tubig niyan. O baka sabihin niyo walang tubig, tignan po natin, tataktak ko na. O. O yan, tubig talaga yan. <laughs> O, tubig talaga po yan ha. O, tubig yan. Tubig. Tignan po natin ang likod. Tignan niyo po mga ka-More Than Treasures, oh. Wala man lamang pong katubig-tubig, basa ang likod niya. Oh, wala pong basa. Wala pong kabasa-basa. Oh. Tignan niyo. Pwede tayong kumuha ng papel para malaman natin kung basa nga o hindi. Kailangan. So, tignan po natin kung basa. Kukuskusin ko po nito. Papel po ito. Oh, dumi lang po ang nakuha ko, dumi. Pero hindi po ito basa. Hindi po basa yan. Oh. Sa kabila, tignan po natin. Dito kasi tinubigan. Oh, ayan, basa na. Dito lang po nabasa. Pero hindi po siya tinagos ng tubig. So, ibig sabihin, ito po ay canvas na luna. Ang tanong, sino po ang puminta nito? Hindi ko rin po alam dahil malabo na po ang sulat. Pakikita ko po sa iyo sulat. Yan po, letter F na lang. Ito to. Ayan o, letter F na lang ang aking nakikita. F. Tapos may maliit na letra. Iniisip ko nga baka APJ ito eh. Eh, hindi naman pintor si APJ. Kung ito ay 357, baka si APJ. Ano po? So, hindi ko po mahitsurahan kung sino po ang painting dahil letter F lang. Dati may gustong bumili po nito sa akin nung ako ay hindi pa sanay sa pag-aalahas, pangungoleksyon. May gustong bumili po nito, ngunit hindi ko binili. Ano po? So nawa po ay sa atin pong <laughs> video ay may natutunan po tayo.
At maraming marami pong salamat sa inyong panonood sa bawat isa sa atin. Ano po? Maraming marami pong salamat sa inyong panonood. Sa mga bago pa lamang, ay pwede pong pakisubscribe niyo po ating channel. Paki-like po and share. So, marami pong salamat at inuulit ko po sa inyo, hindi po ako bumibili ng sinaunang painting. Hindi din po ako nagbebenta ng sinaunang painting. Pero alam ko po itong painting ko is sinauna. So, sa paalala ko lang po sa inyo, ano po. Marami po ulit salamat. God bless po. <laughs>
Lamang ang may alam.